May mga litrato na kayang magtago ng kasaysayan at may mga alaala na dapat na kalimutan. Ito ang kwento ng Bigat sa Likod. Welcome sa PINASHORROR. Kung mahilig ka sa mga kwento, kilabot at alamat na magpapatayo ng balahibo mo, nasa tamang channel ka. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-comment kung anong parte ang pinaka nakakatakot para sa iyo, at mag-subscribe ka na rin para updated ka sa mga bagong kwento gabi-gabi. Sa isang madilim na kalsada sa Quezon City, madaling araw nang bumangga ang kotse ni Leo, isang photographer, sa isang babae. Nakatigil siya, nanginginig habang nakahandusay ang babae sa gilid ng kalsada. Sa takot at kaba, pinili niyang hindi humingi ng tulong. Umalis siya at iniwan ang bangkay. Makaraan ng ilang araw, walang nakakita sa kanya at sa nangyari. Ngunit dito nagsimula ang kanyang mga bangungot. Si Leo ay isang freelance photographer. Kumuha siya ng mga larawan para sa isang wedding shoot. Ngunit nang makita niya ang mga litrato, may napansin siya ang kakaiba. Sa likod ng bride at groom, may itim na anino ng babae. Maputla, mahaba ang buhok, at tila nakatingin mismo sa kanya. Pinilit niya ang burahin ang litrato. Ngunit sa bawat kuha ay nandiyan pa rin ito. Habang lumilipas ang mga araw, nararamdaman ni Leo ang kakaibang bigat sa kanyang katawan. Masakit ang kanyang likod at leeg, at tila ay laging may nakadagan. Kahit anong gamot, hindi nawawala ang sakit. Nagpatingin siya sa isang albularyo. Dito siya tinanong, "Anak, may ginawa ka bang kasalanan sa daan?"
Nanginginig na tumanggi si Leo. Ngunit ramdam ng matanda ang bigat ng konsensya niya. Habang sinusuri ang mga lumang litrato, napansin ni Leo ang parehong babae. Palaging nakatingin sa kanya. Palaging nasa background. Nagpunta siya sa presinto at doon nalaman ang babaeng nabangga niya ay si Clara, isang estudyanteng matagal nang nawawala. Siya ang pinaghahanap ng buong barangay. Gabi-gabi, naririnig ni Leo ang pag-iyak ng babae. Sa kanyang apartment ay nag-iisa siya. Ngunit ramdam niya ang malamig na hininga sa kanyang batok. Isang gabi, nagising siya at nakita ang refleksyon sa salamin. Isang babae na nakasakay sa kanyang balikat, nakadikit sa kanyang leeg at nakatingin ng diretsyo sa kanyang mga mata. Sa takot, bumagsak siya at nagsisigaw, ngunit walang nakarinig. Kinabukasan, tulala si Leo habang nagmamaneho. Papunta siya sa kalsada kung saan niya huling iniwan ang katawan ni Clara pagtapos na ito mabangga. Ngunit pagdating niya doon, wala na ang bangkay. Sa halip, may marka ng dugo at isang lumang Polaroid camera na nakaturo sa kanya. Nang kuhaan siya nito, lumabas ang litrato at doon niya nakita ang sarili niya na may babaeng nakadikit, nakasampa sa kanya mula leeg hanggang paa. Animoy karga niya ito habang nakasakay sa kanyang balikat. Inakala ni Leo na matatapos ang lahat kung aamin siya. Ngunit nang sumuko siya sa pulisya, Tumingin ang pulis sa kanya at napaatras. "Pare, may babae sa likod mo." Walang nakakita sa espiritu. Ngunit ramdam ng lahat ang bigat ng presensya. At mula noon, kahit saan siya dalhin, lagi siyang may kasamang bigat sa kanyang likod. Kung nagustuhan mo ang kwento ito, huwag kalimutang mag-like at mag-comment kung anong eksena ang pinaka-tumatak sa'yo. Mag-subscribe ka na rin sa PINASHORROR para sa mas marami pang kwento na kababalaghan at mga urban legend ng Pilipinas. Hanggang sa susunod, mag-ingat sa mga litrato, baka may nakatingin sa likod mo.
Hanggang sa muli mga ka-horror.